Nakapag-harvest na nga si Madam ng mga kamote na tinanim nila sa bundok. Siyempre, nagluto na din siya para matikman kung matamis ba or hindi. Umakyat na naman si Madam dito nga sa bundok. Okay na din to para malinaw-linawan yung utak niya. Kung sa umaga lang kayo nagkakape, abay ibahin nyo kami. Pati sa gabi, nagkakape din kami. Gabi na nga kami umakyat dito sa bundok. Kasi bago umakyat, naghapunan muna kami. Para pagdating nga dito sa bundok, hihiga na lang kami at matulog. Gumamit na din kami nitong moskitero. Kasi iba yung lamok dito, nangangain ng buhay. Maaga ngang nagising itong si Madam. Siyempre, dahil wala nga siya sa mansyon, andito nga siya sa bundok, hindi pwedeng magtamad-tamad si Madam dito. Eto na nga at nagtimpla na ng kape si nanay. Dahil mainit na tong ininit naming tubig. Dito nyo talaga malalaman na kape is life talaga kami. Pag walang kape, hindi talaga kami babangon. Tumatanda na si Madam, lalong nagka-addict sa kape. Pero hindi kami nagkakape nang walang ipapartner. Nilabas na nga ni Madam yung isang balde na biskwit. Pag nasa probinsya ka, ito talaga yung mahilig baunin. Hindi ka na kasi lugi nito, isang balde ba naman? Kumuha lang ako yung sakto at mauubos lang. Hindi naman pwedeng ubusin to ng isang araw. Kasi 1 week kaming titira dito sa bundok. Kanya-kanya na nga kami sa paghigop nitong kape. Hindi pa ito yung breakfast namin ha. Abay, hindi kami mabubuhay ng pakape-kape lang. Snack pa lang to sa umaga. Maaga pa kasi para mag-breakfast. Tatrabahuin pa kasi namin yung pang-umagahan namin. Kaya kumuha na nga si Madam ng isang balde dito. Dahil dito ilalagay yung mga kamote na i-harvest. Sa kasipagan kasi namin sa pagtatanim, ayan, meron na kaming haharvestin. Sadyang namana namin ang kasipagan sa pagtatanim sa lola at lolo ko. Mas madami kaming natanim na kamote kaysa sa ibang gulay. Kaya paniguradong madami kaming makukuhang kamote nito. Si Madam, bida-bida na naman, no? Kahit hindi naman marunong talaga yan. Flower-flower lang ulit si Madam dyan. Yung uncle ko talaga yung marunong mag-harvest ng kamote. Ang lalaki nga ng mga nakuha niya, oh. Wow! Mas mahaba pa kaysa sa pagmumukha ni Madam. Malapit na nga mapuno itong balde. Meron ding nakaunang tumikim ng kamote. Gaganahan ka talaga sa pag-harvest pag ganito kalaki, oh. Kaya konting kembot lang ni Madam, mapupuno na tong balde. Meron din kaming natanim na mais dito. Kaya lang, hindi siminerte. Eto nga yung nangyari, wala nang kabuhay-buhay. Kinuha na lang ni Madam isa-isa baka kasi maapektuhan yung kamote. Masyado ka na namang nagmamarunong, Madam. Etong uncle at nanay ko, todo sa pag-harvest. Si Madam, tagabilang lang talaga ng kamote. Tagalagay lang ng kamote sa balde, ganun. Hanggang tuluyan na ngang napuno.
Dahil sa laki ng mga kamote, napuno na lang bigla itong balde. Kumuha at nag-harvest lang kami ng isang balde para maluto at matikman namin yung kamote dito sa bundok. Eto na nga at hinugasan na nga ni Madam. Hindi na talaga kami gugutumin dito sa bundok dahil sa mga kamote na to. Organic pa, walang halong kemikal. Ang sipag-sipag naman talaga ni Madam, oh. Sa mansyon, nakahiga lang yan. Nung nahugasan na nga ni Madam lahat, binuhat na nga niya ito para ipasok sa kubo, para lutuin na nga dito sa loob. Dahil wala nga kaming malaking kaldero dito sa bundok, walang problema kasi meron kaming malaking kawali dito. Diskartehan mo na lang yan, Madam, ikaw na bahala. Pinagkasya lang ni Madam sa malaking kawali yung kamote. Tapos, naglagay na siya ng tubig. Dahil organic nga itong kalan ni Madam, sinimulan na niyang magpasiga ng apoy. Expert na si Madam dyan. Abay, laking bundok yan si Madam eh. Sinalang na nga niya yung isang kawaling kamote para maluto na nga ito ng tuluyan. Ang problema, wala palang takip itong kawaling ito. Kaya itong uncle ko kumuha ng dahon ng saging para gawing takip dito sa kawali. Hindi kasi ito maluluto kaagad kung may singaw. Kamote lang yung niluto ni Madam pero isang balde na yung pawis niya. Dahil sa dami ng panggatong at lakas ng apoy, mga tatlong kulo lang ata, naluto na kaagad itong kamote. Wow! Sakto lang sa pagkaluto kaya hinango na kaagad. Hindi pwedeng ma-overcook to. Chinek nga ni Madam kung naluto ba lahat pati yung ilalim. Kulay orange pala yung laman ng kamoteng ito. Kinuha na nga ni Nanay isa-isa yung kamote sa kawali. Kinamay lang ni Nanay kahit sobrang init, hindi man lang napaso. Etong kamote, yung kakainin naming pang-umagahan. Kaya nagsugba na kami kaagad ng tuyo dito. Mas masarap kasi yung kamote kapag may pares na tuyo. Yung alat ng tuyo, tapos yung tamis ng kamote. Perfect combination. Nako, sinasabi ko sa inyo, proven and tested ko na to. Siyempre, may tanim din kaming sili dito. Ang dami nga ng bunga, oh. Kinuha lang namin yung hinog sa gagawin naming sawsawan sa sinugba naming tuyo. Mas masarap kasi yung may sawsawan tapos may sipa ng unti. Hay nako, paniguradong maglalaway na naman kayo nito. Pag di pa kayo nakatikim ng ganitong pagkain, parang hindi pa kumpleto yung experience nyo sa buhay. Eto na nga si Madam, oh, minumukbang na niya itong kamote. Mas masarap kasi to kainin yung mainit-init pa. Tapos, partneran pa ng tuyo. Isasawsaw sa suka na maanghang. Wala na, naglalaway na talaga kami dito, Madam. Etong mga pagkain na to, hanap-hanapin mo talaga sa buhay mo. Eto talaga yung pinunta ni Madam sa bundok. Masasabi kong ang sarap naman ng pang-umagahan ni Madam dito sa bundok.